Relax lang muna, te.
Ah, Lola Abi.
Wala pa nga eh. No, te?
May pumutok na kaagad na una.
Oo, eh, pumutok na eh. Naayos ko pa lang. Ito pa to. Oh?
Mm. Mhm.
Ta?
Oo, sabi rin sa'yo.
Parang,
May una kaagad isang ganyan niya palang.
oo. Tsaka, ang masasabi mo doon sa pag-ano ng leeg, hindi naman masakit, di ba?
Hindi rin.
Oo. Ah, sige lang, te. Ano lang siya, nakakagulat lang. Oo, di ba?
Yun. Nakakagulat.
Depende rin kasi sa ano eh. Depende rin sa tao kasi minsan. Yun na yung iba, nagpipigil kasi. Pero pag relax lang, eto te. Ito.
Yun.
Yun, di ba? Sabi sa'yo ito eh. Diyan sa likod yan eh. Saka sa liig mo eh.
Ayan.
Hindi na siya mangangalay kung walang pinanggalingan. Pero dito rin yan sa carpal tunnel. Pero karugtong yan siya papunta dito.
Oo.
Yung umpisahan niya yun sa paa ni nanay, makikita. Nakita niya?
Ayan,
Oo.
magsawa ko sa katingin yun pag sa
Ganun ka, nay. Pamaywang. Ayan. Tapos eh, ano, tutulak ko yung kamay mo. Yung siko mo. Siko mo, ibalik mo rin sa akin. Tigasan mo. Sige, yun.
Yun, pumutok.
Wala pa nga.
Putok kaagad siya.
<laughs> Oo, isa pa.
Pero nare-relax, di ba?
Isa pa.
Hmm.
Tigasan mo. Konti pa. Yung kabila lang meron.
Yan ang talaga, yung
Okay.
Hmm.
taga-pin.
Oo. Ito, di ba?
Araw-araw ko yan, laging nagko-compute ako.
Ah, ito yung ginagamit mo.
Oo. Calculator kasi kami.
Sige po.
Yun pala, marunong ka rin pala eh.
<laughs>
Ah, okay lang sa'yo, ito, pag magdapa?
Okay.
Okay, sige.
Marunong ka rin pala din eh. Pero sa'yo, pambali man yun.
<laughs>
Iba na ka na.
Sige, te, baba mo lang yung... Yan, yan, ganyan, te. Sakto yan. Baba mo yung kamay mo, te. Yan, relax lang, ha.
Nihilo si Lola eh. Di ba nihilo ni Lola dyan?
Okay lang, te.
Lola.
<laughs>
Ano
Di na ko lang, te, ha. Inhale ka lang, te. Ha. Ubusin mo yung hangin. Yan. Isa pa, te. Ha. Ubusin mo yung hangin. Okay, isa pa, te. Ha. Yun, sabi ni ate. Ha, buga lang, te. Isa pa, te. Okay, isa pa, te. Ubusin mo lang hangin. Hindi na ako konti, te, ha. Yun, isa pa, te. Sagad ko lang konti, ha. Oh, sabi ko sa'yo, te. Isa pa. Galing yan dito. Isa pa, te.
Kaya kahit anong pamaya, massage nito, hindi mawala eh.
Kailangan niya na may pinanggalingan kasi yan siya. Okay, isa pa, te. Sagad ko pa, te, ha. Konti. Okay, isa pa.
Ay, aray.
Yung maganda yun doon sa ano, yung <laughs> pagbangon nila.
Pagbago.
Yan na, babangon na si Lola dyan.
Si Lola, no?
<laughs>
Nagpanik ka kasi, Lola, dapat relax lang.
Oo.
Hindi siguro nabigla pag
Hindi, bigla yan sa pagbangon. Parang umakyat yung dugo. Inhale tayo ulit. Tapos ubusin mo ito yung hangin. Isa pa, te. Isa pa, te.
Isin mo kay Tito Don.
Okay, isa pa, te.
Isin mo kay Tito Don, mapanood niya yun.
Share mo, share mo, share.
Share mo.
Isa pa, te.
Hanapin mo si John. Yan, Messenger. Messenger. Yan. John, John.
Okay.
John Tuale.
Na, mali.
Ah!
Udah na. Pwede. Sa kanya niya
Gasil mo yun. Na, wala na.
Sa akin to eh.
Asa ikaw yan? <laughs> Ikaw yan, di mo kilala?
<laughs>
Ano pangalan niya?
Yan, yan, doon na yan kay John Don.
Yeah.
<laughs> Panoorin yan din.
Wala. Great smile.
<laughs> Tagilid ko lang, tete. Dito lang po, tete. Kamusta, Nay?
Ha?
Pakiramdaman mo yung paa mo, Nay.
Ah, nagakuan pa rin.
Pero mas okay na.
Ah,
Mas maganda-ganda na.
Pakiramdaman mo siya, Lola. Anong pakiramdam?
namamanhid.
Ngayon ba? Ngayon pa rin?
Bakit kaya namanhid?
Sige lang. Sige lang po.
Dito lang ba daw?
Ulit nga.
Dito lang.
Mamaya makakahinga yan siya.
Iya ganon-ganon ko. Mapipilit ko.
Hindi agad siyempre.
Ha?
Mamaya-maya pa. Pag hindi talaga nang matagtanggal, ibig sabihin kailangan mo magpahinga muna. Huwag ka na muna magalaw-galaw.
<laughs>
Hindi kasi kalakad eh.
Okay, dito. Gitna-gitna, walang konti ito. Ayan, okay na yan. <laughs>
Basyo.
Labas ko na ito, te. Yeah, sige lang. Straight lang, te. Yan.
Kita nila ako. Kita nila si Lola na hilo.
<laughs>
Hindi na sakit din yung mga
<laughs> Tawa siguro si nanay, papatayin na naman yon. <laughs> Sige lang, te. Taas ko lang dito, te. Ah. Okay, isa pa, te. <laughs>
Naubos si Lola.
Okay. Grabe tuhod mo, te, ah. Grabe, lagotok, ah. Sige lang. <laughs> Ito, te. Yan, okay lang, te, ha. Taas ko lang, te. Up, straight mo lang. Sige lang, te. Bagsak mo lang siya, te. Yan. <laughs>
Yan na, pag-ilo ni Lola.
Sige, te. Higa ka naman, te.
Pahiga sa kanya, ipagpahiga.
Oo.
Pagpahiga kasi sa kanya, kala niya wala siyang sandalan.
Nakita mo ma? Oo, nahilo.
Hindi, pag ano niya pala, kala niya wala siyang sandalan.
Nabigla siguro.
Natakot siya, kala niya matumba siya doon sa kabila eh.
Ay, tayo nga?
Sige na po, huwag niyo na tanggalin. Sa dito lang naman ako, te. Yan.
Yun. Ang sarap.
<laughs>
Pahiga kasi siya, kala niya wala siyang sandalan.
Lambot lang to, eh, no?
Oh.
Mm.
Yun. Alam mo, plastic na ano ganyan eh.
<laughs> Opo.
<laughs> Natawa rin si Lola sa akin.
Tawa sila sa kanya.
Nagulat.
Kala niya wala siyang sandalan eh.
<laughs>
Ito si Kuya sa likod eh.
<laughs>
Ay,
Wala na raw.
Ang bilis din nawala.
Opo,
Dugo kasi.
Yung kanyang hilo, biglang tumaas yung dugo.
kasi na parang gumanon lang yung tumaas yung parang yung daloy niya. Dati kasi hindi nakakadaloy, eh. Pagtayo niya dahil nagalaw yung katawan, boom!
Ano yung ugat, tumaas sa ugat.
Mm. Yung mga dugo.
Akala mo si mama nagkaroon ng ano, yung ano ba to, yung epilepsy.
Oo. <laughs>
Na-open nila yung mga ugat mo pala na ano.
Biglang umano yun siya. Biglang umangat.
Tumakbo ang mga
Oo.
Oh, dugo. Opo.
ang dugo.
Tumakbo yung ugat sa dugo mo, yung mga dugo.
Umakyat sa ulo bigla.
Sarado na sabi na.
Relax te. Inhale ka te. Dahan-dahan te. Exhale. Ubusin mo yung hangin.
Oh!
Talaga to.
Sarap.
Yun no, sa balikat mo te, di ba?
Sarap.
Balikat mo.
Mm.
Ayun nga pala, wait, te, balikan ko yung kamay mo. <laughs> Saan yung pampindot mo tito, no?
Ito. Kalkyo talaga.
Ito.
Araw-araw ba naman? Halos kalahating araw nagapindot yan.
Naninigas na, no?
Opo.
Pero okay naman siya. Kaso lang siguro ang ngalay niya.
Ngalay, pagka natutulog ako at nakaside, yun, namamanhid siya.
Bakit nakapainit kayo? Doon kayo sa room service.
Saan si Gabe?
Sabi siya, lagutok na.
Gabe, panoorin si Mama, oh.
Lambot na. Wala rin masyado. Maluwang siya, pero.
Oo. Di katulad kila mama, kila Gary, matigas.
Titigas. Diba? Sa balikat talaga yan siya. Eh, tapos na pala yan. Madoblehan natin.
<laughs> Malugi yung kabila.
<laughs>
Balikat lang talaga sa'yo.
Yun na.
Ay, sa ano?
Balikat yan tsaka sa liig niya, banda.
Oh, sige.
Yun.
Yun.
May konti pa. Yun lang tayo. Bagsak mo lang siya, te. Balikat. Inhale ka ulit, te. Exhale. Dahan-dahan lang. Yan. Wala dito, di ba?
Sa kabila lang talaga. Ano yung lakas eh.
Oo. Kaya <laughs> yun yung may problema sa'yo. Hindi naman lahat yan siya lalagot kung wala. Oo. Kung meron lang po talaga.
Yun lang yung may diferensya, oo.
Tandaan ka lang tayo. Ikaw pa na, di ka nagatayo rin.
<laughs> Kasi misalignment.
Mind rin sa may ano rin hinihilot kaya dito rin. May tayo.
Doon din po yan sa, ano, sa leeg din siya. Si ate mayroon din ba?
Wala.
Wala.
Okay.
Pero may sakit yung ulo mo minsan, di ba?
Eh, normal pag maano, masama yung pakiramdam.
Lambutan mo lang siya, te. Relax ka. Parang lock din sa'yo, te.
Ha?
<laughs> Sige lang. Yung kabila. Sige lang. Lambot lang din, te. Yan, te, oh, di ba?
Yun.
Oh.
Yun. Yun.
Yun, walang lock. Pag ganon.
Oo.
Ang dami ah.
Kabila, wala.
Oh, yung kabila, te, tama, te, ha.
Puro lagutok na lang.
Kabila yung lock.
Oh, ito, te. Pakiramdaman mo, te. Relax lang, ha. Relax. Basta relax lang din. Okay. O, te, oh. Kahit anong hila ko, di ba?
Wala. Oo.
Wala.
Yan, sige. Ganyan lang muna, te. Lambutan mo lang, te. Ibaba mo siya. Sige pa, te. Relax.
Yun.
Yun!
Grabe. Balik pa.
No?
Narinig nyo?
Oo.
Lakas.
Parang balik na yun ah. <laughs>
<chuckles>
O, tignan mo, te. Lambot na yan siya.
Na-disalign nga.
O, lambot, lambot.
Oh.
Relax mo lang, ha. Oh.
Yun. Yun.
Wala na.
Ang dami.
Di ba?
<chuckles> Okay. Kanina hindi.
Kanina, pag ginanon ko, sumasama lang siya eh.
Kahit anong hila mo, oo.
Ibig sabihin, walang bounce, nakalock siya.
Oo. Hindi pumuputok.
Hmm.
Mm. Galing.
<laughs> Sabi ni ate, buti pala pumunta.
Galing. Kaya nga eh.
Yung ganyan po, sumasakit yan siya.
Sama lang sana kami sa kanya. Siya lang
Hmm.
Pinipilit ko lang yan eh.
talaga.
Hmm.
Eh, sabi ko, diretso na kami.
Yun yung ano, minsan yung mga, yung ayaw, yun pala yung may problema.
Oo.
<laughs>
Yun, no?
Kanina wala siya eh.
Ayaw kanina. Kahit anong hila mo kanina, ayaw.
Hmm.
Sabi niya yan din, di ba? Ayaw.
Kanina. Okay.
Oo.
Hindi lang.
Kaya ate mas matindi lang. Tsaka malambot.
Oo,
Oo. Malambot yun sa kanya. Yung sa'yo kasi matigas eh.
Grabe.
Grabing ano eh. Grabing pilitan eh para bumigay siya eh.
Pilitan.
<laughs> Kaya ate yan, ganito yung kadalasan sa mga babae.
Yun. Oh.
Medyo malambot lang.
Mag-walking na tayo, masama ka na sa amin.
<chuckles>
<laughs>
Gabi naman yun eh, wala ka nang trabaho. Ganda rin may walking, di ba kuya?
Oo, kasi maganda rin sa katawan po yan. Lalo na pag mga medyo tumatanda-tanda na, kailangan talaga ng exercise ng konti.
Okay. Exercise. Exercise.
Sige, te. Tagilid ka naman, te. Harap ka sa akin. Yan. So, tapos lapit ka konti dito, te.
Grabe yung balakang mo ah.
Ay, ganyan.
Hindi, dito lapit ka konti. Yan, okay na, te. Yan. Hindi, dito.
Oh.
Parang model lang. Yan. Kapit ka dyan. Yan ang model. <laughs>
Wow.
Sabi ni ate, naramdaman ko rin maging model.
<chuckles>
<laughs> Basta relax lang po, ha. Relax po ulit. Isa pa. Inhale. Exhale. Dami.
Ah.
Isa pa. Isa pa. Dito po. Relax lang. Okay.
Parang nagganunan, eh, no?
Pwede na ako magbalay nito.
Nagpaan.
Malambot na yung katawan ko.
<laughs>
Nagpaan sila.
Sige po. Yan. Kapit lang.
Natakot si Pangsa.
<laughs>
Ha?
Tapos sabi niya, pilot ko na lang daw, pilot niya lang daw sa amin.
Sige lang po. Yan.
Maganda kaya?
Sunod daw, balik lang daw siya. Sabi niya yung kapatid niya daw.
Relax lang, te. Yun. Sarap. Isa pa, te. Okay. Gitna ka lang, te. Yan.
Relax na.
Diba?
<laughs> Sabi ni ate, pwedeng marami-raming pindutan na ulit to.
<laughs> Palaban na ulit to, palaban.
<laughs> Sige, te. Tama yung likod kabila mo, te, di ba? Yan siya lang yung masyado.
Oo.
Taas mo, te. Galing yan siya dyan.
Ah.
Sa balikat hanggang sa liig po yan siya.
Sa leeg.
Okay. O kuya, hawakan mo to. Paghiwalay lang natin. <laughs>
Ganti-gantihan pa ngayon.
Hawak, hawak, mahigpit.
Pag medyo galit ka, kuya, diinan mo ng husto. Joke lang. <laughs> Inhale ka lang, te. Tapos dahan-dahan mo ibuga. Sige na, relax mo lang siya. Isa pa, te. Inhale ulit. Bilang ako 5 seconds. 1, diretso ulit. 2, 3, 4. Yun.
Oh, grabe.
Talaga.
Sarap.
Ramdam ni kuya yun.
Sarap.
<laughs> No, kuya.
Lagutok.
Ramdam mo, kuya, no?
Very good.
Nararamdaman ko.
Oo.
Parang ano, popcorn.
Parang gumanon eh. Pero yung lagotok kasi nung kay ate, parang hindi siya sobrang lagotok.
Oh.
Pero nararamdaman mo siya, te, di ba?
Oo.
Prrr, mahina lang siya. Pero yung kay nanay naman, oo, lagotok, prrr, mga ganon, di ba?
Kay Gary, grabe ka. Lagotok.
Oo, tanda na ah.
Bata pa ako, Lola.
Straight mo, te, isa pa.
Ha?
Bata pa ako.
Hindi akin.
<laughs> Hindi.
Nakalagutok.
No.
<laughs> Isa pa, te.
Sarap. Parang masakit na
Marinig mo rin yan, Ma, yung ano na yan. Yung lagutok mo doon, panoorin mo mamaya.
masarap.
I-save mo.
Sige lang. Relax, relax. Oh, yun, oh, meron pa rin. <laughs> Okay lang po.
Yung kabila yung mas maano eh.
Mas malakas. Yung dito po, di ba?
Hindi, oo.
Oo, sa kabila. Ayan, ibig sabihin yan yung medyo gamit na gamit niya siya.
Okay, okay na siguro.
Oo, opo.
<laughs> Siguro, may siguro.
<laughs> Okay. Actually, okay na po. Relax lang muna. <laughs> Baka biglang <laughs> nanay.
<laughs> Magaya kay mama.
Bangon, alalay, bangon. Bangon, alalay.
Relax lang.
Hindi, pag binabangon ko naman po yan siya, hinahawakan ko ng ganyan.
Alam yan.
Yan. Okay.
Relax lang.
Okay. Oh.
Tapos gayahin ko kaya si mama. <laughs>
<laughs>
Okay.
Kasi kala ni Lola, magsandal siya ganyan, wala siyang masandalan, kaya nagganon-ganon siya.
Hindi, tumaas kasi bigla yung dugo nung kay ate.
Ah.
Oh, yung kay nanay.
Okay siya.
Okay po.
Kasi magano ka kay Kuya Al?
<laughs> Hindi naman siya
Wala sa plano namin si Gary lang sana tsaka si
Oo.
Oh, si Gary lang, yan.
Lola.
Ako nagsama-sama lang.
Si Lola. Ayan. Si Lola okay na po yan siya. Oo, nakangiti.
<laughs>
Sarap na lang ito. Si Kuya yan.
Hindi na siya
Siya dahilan talaga.
Ako yung dahilan, di na lang
<laughs>
<laughs> Side bit lang kami.
<laughs> Nasabi sila, nasabi.
Nasabit lang si ate. Pero tek, okay naman, te. Kamusta yung...
Parang medyo nawala.
Opo, kasi dito po yan siya.
Katulad kanina, pag ginaganyan ko.
Parang ma'am, ano yan siya. Kumbaga sa ngayon, parang maliles lang po yung pangmamanhid niya.
Oo. Pero kanina pag ginaganyan ko, nararamdaman ko eh.
Ayun na lang.
Ngayon, oo, nawala.
Tapos dahan-dahan po yan siya.
Na mawawala.
Oo. Tapos kung ano po, maganda po yan siya.
Sana nga.
Kung wala naman kayo masyadong nararamdaman, Yung every 3 months po, nakakapagpa-relax kayo. Kasi yung massage, minsan every month nagpapamassage kayo, di ba?
Mm.
Dito naman kahit every 3 months or depende po sa inyo kung medyo gusto niyo na, okay lang naman. Basta at least nakaisang buwan po kayo mahigit.
Ah. Mm.
Pero kung yung may tinitreat po tayo, kahit after a week o after 2 weeks, pwede po siya.
Pwede magbalik, oo.
Opo, pwede po magbalik.
Mm.
Okay, ma'am?
Okay na.
Thank you po.
Masarap sa pakiramdam.
<laughs> Thank you po.
Taga Brooks, imbitay mo na.
<laughs>
Ayan, dadalhin mo na?
Hindi, <chuckles> sa kanila
Ah, hindi pa.
May group ko nila
yan. <laughs> Souvenir.
<laughs>
<chuckles>